Maraming salamat po for having us here. It's truly an honor. It's truly an honor. My heart is so happy. And like I promised, Vice Chairman Iqbal, kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa kayo ay mahal ko. Vice Chairman, di na po ako bata. fifty-nine na po ako. Mukha lang po akong thirty.